PMC winalang hiya ng gusto, Aklas pinagbantaan ng isang pan, at EJ Power seryosong kukunin ang titulo ng Isabuhay 2024. So tara. Tonsi vs Platito. Ang laban na ito ay nangyari sa liga ng Motus. Naging one-sided ang laban dahil binarubal talaga ito ni Tonsi. Lalo sa round 3, nag-freestyle si Platito sa round 3, kaya nag-freestyle na din si Tonsi. May part pa nga na awkward na yung panglalait niya dahil sa part na pinapatutok ni Tonsi yung camera sa keloid sa likod ni Platito. Di natin sure kung keloid ba yun o peklat. At umabot pa sa point na naawa na si Tonsi.
Ito mo yung round 3 natin, freestyle. Freestyle ang aming round 3. Eh di, kakaiba pala itong part 3. Kasi ikaw lang yung nakalaban ko na sa tuwing may event, sinusuot pang Christmas party. Ang lupit na ito. Gago! Ikaw lang yung babaeng nakakatakot magpatsupa sa'yo. Saan ka nabingwit? Buti naputol mo yung tali. Kung magiging isda to, ano sa tingin mo to? Kung magiging isda to, sa tingin mo ano to? Ikaw, talakitok. Ito, tambakol. Ang lupit to, dalawa yung butas sa tenga. Sa kaliwa, dalawa rin. Ang yabang marunong mag-balance. Ito yung babaeng naka-backless, ang daming keloid. Tangina mo! Gago! Sira ulo. <laughs> Yung pinampaso dito, posporo. Sa isa, 25. Ito, piso. Pare, tutok mo sa camera pare, di ako mukhang sinungaling. Ayun o. Nakakatakot ka palang pikunin. Ang dami mong pagsusumbungan. May padding yung ano, kita. <laughs> Kita yung ano. Gago!
Mercy na, mercy na, mercy. Walang bra! May padding lang para di bakat yung utong. Gago, ayun, out na Brad. Nakonsensya na ako. Sorry guys, alam ko gusto nyo pa. Pero minsan mabait din ako.
Sa kabilang balita naman sa live nga ni Aklas, dito sinabi niyang traidor ang bayaning si Emilio Aguinaldo dahil nga araw ng kalayaan ngayon kaya niya ito nabanggit. Hanggang meron nagbanta na isang fan at sinabing ipapaligpit niya si Aklas. Galit na galit nga dito si Aklas at sinabing kung may pang-abogado daw ba siya dahil pagbabanta ang ginawa niya.
Yeah, pinaligpit kita. Oh, talaga? Talaga? May pang-abogado ka ba? Kuys, threat yan. Ayan oh. Naku po. Handa mo na pera mo. Handa mo na pera mo, Kuys. Handa mo na pera mo. Handa mo na pera mo, Kuys. Baka umiyak ka. Baka umiyak ka. Shabami ka naman eh. Baka umiyak ka. Ah! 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 Handa mo pera mo! Ano? Burado? Nagbura ng comment kaso na-screenshot ko na! Kawawa, ikaw ang maganda! Pinagbabantaan mo ako, ipapahanap kita ngayon sa Tacloban, tanga! Tangina mo ka, tropa ko mga Romualdez dyan! Lilit kayo ng mundo mo! Lilit kayo ng mundo mo! Madali lang palitin ang mundo mo, Benji! Ano, narilto ka, iyak! Nagbanta ka ngayon! Dali mong idemanda, gagi! Buhay yung binanta mo? Yes, yes, yes! Buhay yung binanta mo, Kuis! Ah! Bigla nawala! Iyak! Manggagago sa live ng iba? Paano ka naging tao niyan? Easy ka lang! Easy ka lang! Napaghalatang palamunin ka! Sino bayani mo? Ha? Sinong bayani mo? Sabihin mo, si Emilio? Kaya pala ganyan mindset mo!
At sa huling balita sa review nga na ginawa ni Zaki, nakita niya ang presensya ni EJ Power na gusto talaga nitong mag-champion ngayong Isabuhay.
Tulongges naman at hindi mapakinabangan. Boy, nakakahiya lang kaya umuwi na ako para naman may pantapat si Arik sa matira mayaman. Nagbigti sa harap ko, baka tadyaan ko pa yung bangko.
Tekken ata ang tatay ata ni Jin.
Real talk! Sikat ka na pero di ka pa rin sinasali sa Family Feud.
Kasi wala kang family, dude!
Yo.
Yung tatay mo, bibili lang daw ng gatas kaso hindi na bumalik. Kaya paano mo nalamang architect siya eh, hindi naman kayo nag-meet? Oh, gets ko na, gets ko na. Yung tatay niya, isang magaling na arkitekto. Yung nanay niya naman, author, ang galing gumawa ng kwento. Marahas na mga
Diba? Kumbaga, kung ipagkukumpara mo yung sinasabi nila sa isa't isa, kay Poison medyo rhymes, may pagka-selfie bars, magagandang punchline, pero kumbaga yung kay EJ, tangina, damay magulang, damay anak, lahat ng mga relasyon. Kumbaga mas may damage ba, mas emotional damage, mas masakit.
Ang makakuha ng respeto, yan ang di mo alam kung paano. Ang makakuha ng respeto, yan ang di mo alam kung paano. Di porket marami ka ng laban, ganap ka ng sundalo. Kaya baba sa entablado, huwag ka nang umasa pa na manalo. Kung gusto mo akong bawian next round, i-ghost right mo ulit sa Romano. Ang epekto ng lason ay humihina in time.
EJ versus
Ikaw ang buhay na patunay na yung 13, hindi laging prime. Kasi apat na beses na yan sumablay, di na yan pwede sa karangalan. Ikaw lang yung kilala kong kahoy na pinepeste ng kalawang. Kaya hakbang patungo sa pinakamababang baitang na hagdanan at panoorin mo kung magkampyon sa unang beses na pagsalang.
Ganda nun. Ikaw nakailang sali ka na, dami mo ng sablay. Ako panuorin mo ako mag-champion sa unang beses kong try. Ganda nun, ganda nun. Plus yung pagkalabog niya ng paa niya, bug! Bug! Nagmamatch. Nagmamatch siya sa sinasabi niya, kaya yung tao parang may inaabangan sila.
So kayo ba, tingin nyo ba kaya mag-champion ni EJ Power ngayong Isabuhay? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.